Na, malapit na.
Ah, yeah. Wala akong pakialam sa kanila.
<laughs> Bawal yan.
Let's go, let's go.
Mga guys, sa fountain.
Kahit hindi ko piraso.
Ah. Tubig na, may namamasyal na.
Pwede yun.
Ano mga guys, oh, naglilinis dito oh, sa fountain, oh. Oh. Uy, bawal yan.
Ah, yung bago, twenty-one years.
Bawal ang ginagawa mo. Yan, San ba, San ba na Santa Cruz mga guys. Ah, maraming yan. Ah. Maraming salamat sa panonood nyo sa ating mga vlog mga guys. Nilibot natin ang camera natin.
Kaya kang gobyerno mo.
Bawal yan.
Marcos Senior, sagana kami.
Oo.
Oo.
Ayun oh mga guys, bawal yan eh.
Puro anak, anak na lang. Eh, naging presidente pa yung sabi na yan.
Papakita ko, eh, papakita ko to kay Boss Reo.
Ah.
Diyan ka naghuhugas. Ano? Yan, si Bayan Santa Cruz mga guys, nagbatingting na.
Leni Robredo, ha. President.
Yan.
Kaya boto nyo.
<laughs> Bawal ang ginagawa mo.
Leni Robredo lang. Para iba.
Tubig mga guys. Malinaw. Iba ng kulay. Iba ng kulay mga guys, ng tubig. Yan. Maraming salamat sa panonood sa ating mga mga vlog mga guys. Yung tore. Tore mga guys. Ay, si Tulokoy mga guys, oh. Naghuhugas pa rin. Ah, marami din magaganda na daan dito.
Wala, ayaw pa magpakita ng gusto sa akin.
Maraming salamat mga guys sa panonood niyo sa ating mga hindi masyadong magagandang mga vlog. Ah. Sa may fountain tayo mga guys. Maraming salamat.
Ano yun? Sakayan.
Ah, marami, may kunin.